Ella po, ibang klase to. Nag-print na ng kanya. Ayan o. Tapos na.
Shout out po, Group B, Group C.
Yan, Kuya, kalabaw?
Kalabaw galing probinsya ng Leyte.
Matigas? Pwede.
Talagang ano yan. Oh. Medyo matigas pa ang ating lutuin.
Ang tagal.
Palambutin pa natin siya.
Ang aming chef ng Toy.
Yun.
<laughs> Anong lahok ng kuya? Ay, ito.
Bawang.
Ah, oo kuya, masarap yan kahit ano, yan lang. Ako sa baboy, ginagawa ko rin to eh. Yung parang sinabawan lang, kuya.
Oo.
Aming pare, oh. Sarap buhay. <laughs> Sarap buhay. Pakapi-kapi lang. Pakuya-kuya ko ng paa.
Tulog. Gawa-gawa ng report.
Sarap-sarap buhay. Gawa-gawa daw report. Pero wala namang ginawa.
Meron na.
<laughs> Meron na. <laughs>